Kay nahuman na may pamista, manglaag na puta diri sa Alcoy para maatong ma-enjoy. Tana, uban mi ninyo sa among pagsuroy-suroy. Unsa pa may atong dugayan, let's go.
Lakaw eh. Kay ngaon mig balot. Da, tagam tagam, pamista pa mo.
What's up mga taa? Naa mi diri sa Carcar, Cebu. Kay gikan man mi sa pista sa Pinamungahan, mangaon sa tagbalot diri sa Carcar. Lami po ning balot diri sa Carcar ka ang ilang balot daghag sabaw-sabaw.
Ay.
Ano lang, sixteen o seventeen?
Yummy.
Ulala. Kay naabtan mamig tungang gabi sa dalan, wala jud mi laing padulngan kundi sa check-inanan. No choice, bingbanga na naman. Ulala. Ug naa nami diri sa Alcoy. Og pagkahuman na mo dito sa dagat, nianhi nami sa among gibukan nga resort.
Do ba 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 do.
Nindot po ni among gibukan nga resort ug isuroy ta mo diri sa sulod para di mo mangluod.
Lele, let's go.
Ug basin nagtuo mo nga laag ra among naibaw-an. Kabalo pud mi molutoy para sa among mga higugma wa didto wa diri na unsa day ka.
Ug ato na nay takang para makakaon na ta.
Og gitak-ang na.
Toto time lapse.
Kani bitawng tagsa ka tamuhaling, maglisod na noon tagpasiga ni atong uling. Maong gipulihan na lang ko ni Princess kay basig ako mapuling. Mao bitaw na ang giingon nila nga dili mabuhi ang laki kung walay babay. Kay kung walay babay kanus pa ni musiga among gipanghaling dinhi. Pahataw. Ug ato na nang gisugba ang atong isda ug labi na kaning adobo. Ug while nagpaabot ta sa adobo nga maluto, nagpaksit bilbil sa ta diri. Kay murag giaksyon na tagkagutom ba. Maong ako sa nang gipaksitan ang litson manok. Ug unya kay naluto naman ang adobo ug ato na ning tilawan kung pasado. Ug insakto, pasado. Yawag style ng Rashmae. Ug mao ni akong resulta sa pagluto sa kanon ug nagtagbaw tagkaon. Kung dili pagali mo kabalo moluto, ayaw sa mo pagminyo.
Okay, eh.